For today's video, ayan tayo po ay nangunguha po ng aratilis at talaga naman po nagpahinga po muna tayo ng pag-akyat po ng mga kabundukan at talaga naman po nung pag-akyat ko po doon sa Sitio Looc hanggang po sa malalim na sapa ay talaga pong napakasakit po ng aking pong katawan. <laughs> Grabe. Hanggang ngayon ha, nararamdaman ko yung sakit ng aking pong pangangatawan. Para bang yung nababalian ako, yung sumasakit yung aking mga buto-buto <laughs> sa aking pong buong katawan. Ayan, kaya ngayon, pahinga po muna tayo ng isang araw. Ayan, nandito na po tayo sa ating pong napakalapit na bahay. And then, nandito nangunguha po tayo ng aratilis. Ang ginagawa namin dito noon, iniipon namin sa isang malaking plastic. Tapos pinagsasama-sama namin yung ganito mga hinog guys. So nakikita nyo. Ito yung pinaka ano. Ang sarap niya guys ha, yung pinakamatamis po niya. Isa ito sa paborito. Talaga pong inaakyat namin kahit po gaano kataas po yan. Makakuha lang po kami ng hinog po na aratilis. Laking bundok po talaga ako at talaga naman pong yung hirap po ng buhay, talaga naman pong naranasan po namin. Napakadalang ko na guys ngayon makakita po ng aratilis ha. Kaya nung ako po ay nasiglawan ko itong lugar po na ito na meron pong aratilis, talaga naman po sinunggaban ko kaagad. <laughs> At talaga naman pong hinanap ko ang mga hinog kaagad. Alam nyo ba guys, na mas masaya po noon compare ngayon. Kasi po ang lahat po, yung kahit po yung mga kabataan po ngayon, yung mga naglili, yung mga edad na 7 pataas, ayan ang hawak na po mga cellphone. Pero kami noon edad na 14, 15, talaga naman po masasaya kami kasi naglalaro pa po kami sa mga karsada. Yung mga tumbalata, mga tagu-taguan, tapos pagka yung maliwanag po ang buwan, nagtataguan po kami. <laughs> Grabe guys, compare po ngayon na parang ang kabataan po ngayon super boring. Boring po ang buhay compare po noon. Kasi kahit noon ay mahirap po ang buhay, sapat na kung ano yung meron kayo. Hindi po ngayon, kasi hindi po katulad ngayon na mga kabataan po, kapag ka walang cellphone, maaburido yan. Yan ay gusto laging hawak po ang cellphone. <laughs> Kapag ka uutusan mo naman, magdadabog yan. Ayan. <laughs> Ayun guys, uuwi na tayo. Ayan, hindi muna tayo magbablog today. Tomorrow na lang, abangan po ninyo kung ano po yung ating pong ibabahagi po sa ating pong Facebook page. Maraming maraming salamat po. God bless you all.